Shoutout natin, Byaherong Ligaw.
Yan ang panghanap natin ng pwesto. Ngayon may pwesto tayo rito sa terminal ng Casimiro. Dati doon, di ba? Doon sa gilid lang ng poste, no?
Apa.
Mainit doon eh. Kaya lumipat tayo rito. Nilagyan natin ng trapal. Pagpalo ng alas dose, nasa K F C na ako. Para maubos na. Kaya, kaya. Service muna yan. Hindi pa kasi rito ang ating estante na to. Bibili pa tayo ng ibang materyales sa junk shop para mabuo yan. Pero yan, collapsible. Mga bisagra lang yan. Pag uwi, dala-dala ko yan. Pag punta rito, dala-dala ko rin. Natitiklop yan eh. Wala na.
Wala na, ubos na.
Wala na.
One hour later.
Kanin na lang kulang sa'yo. Kanin na lang kulang.
Thank you.
Kunti lang yan pero malasa yan. Magbabayad ako.
Later.
Hmm. forty-five.
A few moments later.
O kaya, sa'yo na lang to.
Ano na?
Yan talaga.
Ano?
Sa'yo na yan. Para makakain ka, hindi ka pa yata nananghalian eh. Para makakain pati yung bata. Okay lang yan. Eh, kanina ka pa nagtitinda, wala pang nabili. Ilang oras na yan. Sana mabili yung mga tinda mo. Wala kang bahay palang inuwian. Ay, paano yung bata?
Dito lang kami sa ano kung
Mahirap pala yung sitwasyon nyo ah.
uh,
Taga saan po kayo, kuya?
di sa ano kami? Leyte.
Grabe ang hirap ng sitwasyon nyo pala, kuya.
Nangangalakal kami.
Ha?
Nangangalakal.
Nangangalakal po kayo? Example lang, wala kang kita rito, di walang pamiling pagkain.
Minsan may nag may nagbibigay din sa amin.
Ilan taon na po kayo, kuya?
Ano ako, sixty.
Oh, sen senior ko na pala, no? Anak mo to. Kung bibilhin ko sa'yo ng isang daan, oh, bibigyan mo sa akin?
Oo.
So, para magkapera ka?
Salamat. Salamat, salamat.
Para may pera ka?
Salamat.
Naawa ko kay kuya kasi minsan akala natin yung mga sitwasyon natin eh malas na.
Araw-araw lang naman yan. Oh.
Pero mayroon pa palang mas ano sa atin. Oh.
Pareho lang naman yan.
Oh, yan, libre yan. <laughs> Para makauwi na rin tayo.
Oo.
Ganda.
Oo.
Ayos.
Pag-estudyante.
sixty-three years old pero may apat na taon pang anak si Kuya. Atin ng golden
Shoutout natin, Byaherong Ligaw. Ayan, no? Nag nagtitinda ng ano, pastil.
Apo.
O, dahil mabait ka, sir, oh. Ang bahala dyan sa'yo. Mag-ingat, sir.
Salamat po. Salamat po.
Ride safe po. Ride safe, ha. Ride safe.
Salamat po.
Thank you.